Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel. My question is uh, for uh, Secretary Arbosa. First, the problem ng gamot sa mga hospitals. Wala po tayong gamot sa mga hospitals na useless yung binibigay namin GL dahil di rin nila magamit sa pagbili ng gamot dahil wala pong gamot sa hospital hindi naman nila magamit yung GL namin sa labas ng pagbili ng hospital so kung wala ng pera ang mga ang mga pasyente lalo lalo na mga senior citizen paano po hindi na sila makakagamot propose kami na magkaroon ng memorandum of agreement with pharmacies para yung outpatient meds masagot ng maip So, pinagagawa ko na sa aming undersecretary yung policy. At ipinaalam ko na rin ito kay speaker. At payag siya doon sa sistema na The same way may MOA tayo sa private hospital, I can have an MOA with some pharmacies willing to be paid later. So, a guarantee letter para mabili nila yung medicines na hindi makuha doon sa public hospital. Doon sa public hospital naman po, I hope makuha ko nga yung reimbursement from Philat para nakakabili sila ng medicines nila para may supply sila for for the patients na tumanghingi ng uh, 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 healthcare doon po Madam Chair President Manny what can you say Yes po we shall comply po Thanks for watching please don't forget to like share and subscribe